Hi guys! This is My Pinay and My Afam living here in America. Ang isang Pinay na nakaahon sa kahirapan dahil nakapag-asawa ng Afam. O diba, intro pa lang ng video, nasaktan ka na girl. Mm, masarap, masarap. Tinatamad na nga akong bumangon guys dahil ngayong araw is Friday. Pakiramdam ko, lantang-lanta ang katawan ko ng kakatrabaho. O girl, ano yan? Patayin sa sindok si Barbaro. Ang pamahaw nga natin for today's video mga guys is ang ano, mahiwagang itlog. Ayan, may power ang itlog. Na-prepare ko na nga ang pamahaw ni My Afam. Yun ang sausage, ang kanyang mahiwagang sausage pa rin guys. Walang pinagbago. At of course, nandun siya sa taas para magtrabaho. At ako naman guys, tinuloy ko na ang aking pagpiprito ng mahiwagang itlog. Ayan yung mga itlog. Tatlong itlog lang naman ang kaya ko. <laughs> Ibang itlog ata yun guys. <laughs> Sunny side up nga ang ating gagawin guys. Ano yun? Sunny, tapos may up, may side. Ay, naku, nakakagulo naman yan. Uy, basta guys, itlog ang ulam ko ngayong araw. And ito naman ang, uh, ang lola nyo. Hindi pala ako nakapagluto ng rice guys. So kaya, ang kinuha ko na lang, ayan yung kamuti na lang. Ang masarap na kamuti. O diba, probinsya is life pa rin dito sa Amerika. Tapos, ang walang katapusang ating niyog. Sabaw ng niyog. Napakasarap yan sa umaga guys. My God, mapapaaw kasasarap, chares. So ayan, diretso na trabaho ang inyong My Pinay kahit walang ligo, di ba? Isang taon na walang ligo yan guys. Huwag kayo, nangangamoy na yan, charis. Usually kasi guys, umagang-umaga pa lang, chinecheck ko na kung ano yung kailangan kong um, i-accomplish for the day. Kasi nga, kailangan kong munang matapos yun bago ako mag, ano, alam mo yung mag-care sa sarili ko and everything. So, in a few hours, I will work like two hours and then after that, mag-ano na ako, mag-aayos na ng sarili ko, magpapabango para kay My Afam, magpapaganda, chares. Paborito ko nga guys, kapag ka kumakain ako ng sunny side up na itlog is ginaganyan ko yan siya, o diba? Napakasarap yan guys, parang malasado sa Bisaya, kung alam niyo yan. O, masarap yan guys, talagang mapapasarap ka, mas masarap pa yan sa jowa mo. Hindi ko nga siya makuha-kuha, o ayan, sa sobrang lanay niya guys, hindi ko siya makuha-kuha. Naku, napakatigas naman ito eh. Kasing tigas ng ulo mo. At ayun na nga guys, hindi ko nga pala napansin na may kamuti pala tayo dito. Oh, kinain ko no. Hmm, para kang daga kumain girl. Mm, ayusin mo sarili mo girls. Ang manner etiquette mo nasa na? At ayan, paglabas ko guys, napansin ko, hala, umuulan pala.
Umuulan guys. Nakakalungkot. Ayaw na ayaw ko talaga ng umuulan guys. Tingnan niyo naman yan. Parang gusto ko na lang sa loob ng bahay. <laughs> Hindi tayo makakapag-shopping ng balikbayan box ngayon. <laughs>
Pumasok na nga ako sa loob ng bahay guys at nakita ko ito. Binuksan ko nga itong malunggay. Sa mga ano, plantito, plantita dyan. Oh, ayan, may na-order akong malunggay guys sa Amazon. Ayan yung moringa. Kasi walang ma- ano dito guys, walang malunggay. Naghahanap ako sa store, wala akong makita. So ayan, dahil nga summer na dito, so perfect talaga na magtanim kami ni My Afam ng malunggay. Hmm, kunwari naman girl, may alam ka sa mga garden-garden. Pagkatapos kong bilangin tong mga malunggay na to guys, pumunta ako ng taas para tignan si My Afam.
I was already coming out.
He had a government grant, so I'm not sure what business you have on a private Gmail. But then listen to this, May twenty-eighth, twenty twenty-one, you have N I H.
What are you doing? No.
Ew.
Why are you picking my nose?
Ew, you smell bad. Yeah.
Hindi ko na nga kinulit ng kinulit si My Afam dahil baka masumbag ako ba, mazumbag. Sa puntong ito nga guys, pupunta kami sa store kung saan yung isa sa mga client ni My Afam.
Hi guys! Ito ang buhay namin dito sa Amerika. Kasama si My Afam at si My Pinay. Ang inyong lingkod.
What?
Say, say I want bulod.
This woman. I don't want blood.
I want ginamos. Say ginamos.
Ginamos?
Mm-hmm.
I don't want ginamos.
Ginamos, it's so yummy.
I want, I want binignit.
It's so good. Yung binignit?
Yeah.
Okay, I'm gonna pilit you in the binignit.
I want binignit.
<laughs> I'm gonna tell Ate Mara to cook your binignit. And then you're gonna pay her a thousand bucks.
Binignit! Binignit.
At ito na nga guys, nakarating na nga kami dito sa store. Ayan yung isa sa client ni My Afam. So ang gagawin niya dito is magda-drop off lang ng check. So dito sa mga tao dito guys sa Amerika is puro sila check, check, check. Hindi kailanman sila nagkaka-wrong, wrong, wrong. <laughs> So si My Afam ang gumagawa ng payroll, mga taxes and everything.
Yeah, give also money.
I don't have any money.
Money!
No money.
Money, money, money. Forget about the price tag.
No money for you.
Okay, oh, what time you'll come?
Probably be about twenty minutes.
Okay, I'm coming back. Hey, my Afam! I love you! Hi!
Hey!
At ayun guys, hindi ko na nga na-videohan ang aming pag-uwi. Hindi ko nga matapos-tapos itong ating mga pambalikbayan box guys sa inyo. Lahat ng mga pamigay namin sa inyo na balikbayan box, mga tsokolate, kung ano-ano na lang na bang grocery. Dahil nga sa dami kong ginagawa. Pero wag na wag kayong mag-alala dahil magbibigyan at mabibigyan kayong lahat nito. Dahil pag matapos ko to, lahat talaga kayo is mabibigyan ng ating pang-ayuda na balikbayan box. At hindi lang yan, meron pa tayong mga five K na pangpuhunan at pangbigas. So nag-uumapaw talaga ang aming pang-ayuda sa aming mga followers at subscribers. So yun lang for today's video guys. We'll see you again next time. Thank you so much for watching. See you in my next vlog. Bye!